Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Super Typhoon Nando, napanatili ang lakas habang papalapit sa kalupaan.
Kilos protesta sa iba't ibang bahagi ng bansa naging mapayapa ayon sa PNP. Mga nangyaring gulo sa ilang lugar tinawag na isolated cases.
Mga nahuli ng otoridad sa mga kilos protesta dapat umanong pakawalan na.
Si DND Secretary Teodoro tiniyak na hindi mauuga ang katapatan ng militar kay Pangulong Marcos.
Mga kaalyado naman ni House Speaker Bojie Dy, dapat din umanong imbestigahan.
At isa pang bansa handa umanong tanggapin si dating Pangulong Duterte sakaling aprobahan ang kanyang interim release.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes mga kabrigada, September 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napanatili ng Super Typhoon Nando ang lakas nito habang patuloy na lumalapit sa Babuyan Islands. Posibleng maglandfall ang bagyo ngayong tanghali. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 245 kilometers east ng Calayan, Cagayan. Taglay po niya ng lakas ng hangin na 205 kilometers per hour at pagbugso na 250 kilometers per hour. Kumikilos yan mga kabrigada pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Posible itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. Samantala, nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signals sa mga sumusunod na mga lugar sa bansa. Signal number 5 mga kabrigada, dyan ho sa northern portion ng Babuyan Islands. Signal number 4 sa southeastern portion ng Batanes, nalalabing bahagi ng Babuyan Islands sa northeastern portion ng mainland Cagayan. Signal number 3 naman sa nalalabing bahagi ng Batanes sa northern at central portions ng mainland Cagayan, northern at central portions ng Apayao, ganun din sa Ilocos Norte. Samantala, signal number 2 naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Northeastern portion ng Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Samantala, signal number 1 naman sa Quirino, Nueva Vizcaya, sa Aurora, Zambales, Pangasinan, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Quezon. Kabilang na ang Polillo Islands.
Brigada Balita.
Ibang balita na mga kabrigada, tinatayang aabot sa 61,605 katao ang nakiisa sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon sa Maynila, EDSA at iba pang bahagi ng bansa. Ayon sa PNP, generally peaceful ang kabuuang mobilization pero hindi naiwasan ng ilang gulo na inilarawan ng otoridad bilang mga isolated cases. Bagamat naging mapayapa ang protesta sa EDSA, nagmistulang war zone ang Recto at Mendiola matapos na sumiklab ang kaguluhan sa pagitan ng mga pulis at mga rallyista. Isang hotel ang nilooban pa at binasag habang may grupo ring nagsunog ng container van. Nag-viral din ang ilang videos kung saan makikita nagtatakbuhan ng mga tao matapos umanong makarinig ng sunod-sunod na putok ng baril. Ayon sa mga nakasaksi, may isang lalaking natamaan ng improvised explosive device na agad namang inassist ng medic. Taliwas ito sa pahayag ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso matapos niyang sabihin na wala umanong nagpaputok ng baril na pulis at napanatili ng PNP ang maximum tolerance.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kaugnay niyan mga kabrigada, tanggap tayo ng report, 113 katao arestado sa kaguluhan sa gitna ng anti-corruption rally dyan ho sa Maynila. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 113 katao ang naaresto ng mga otoridad sa magkakahiwalay na lugar sa Maynila kahapon kasabay ng malawakang kilos protesta laban sa korupsyon. Ayon sa ulat mula kay Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Ines, nahuli ang mga ito dahil sa pagiging marahas at pasaway habang isinasagawa ang mga pagtitipon sa Ayala Bridge, CRB Mendiola at CM Recto. 51 individual ang inaresto sa Ayala Bridge na kinabibilangan ng 38 adults at 2 menor de edad na agad na itinurn over sa Manila Department of Social Welfare at 11 menor de edad ang sasailalim pa sa determination of discernment. Sa CRB Mendiola naman, 21 nadakip kung saan 14 ay adults at 7 ay menor de edad na sasailalim din sa determination of discernment. Samantala, 41 naman ang naaresto sa CM Recto na binubuo ng 13 adults at 28 8 menor de edad na sasailalim din sa parehong proseso. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang iba pang sangkot sa mga kaguluhan at titiyaking mananagot ang mga nagpasimuno ng karahasan. Ayon sa PNP, mahaharap ang mga sangkot sa kaguluhan sa patong-patong na kasong paglabag sa Public Assembly Act, Illegal Assembly, Resistance o Disobedience to Authority, Direct Assault, Malicious Mischief at Serious Physical Injuries. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yun namang mga menor de edad na sangkot sa kaguluhan sa Ayala Bridge kahapon, hindi raw exempted sa pananagutan ayon sa Palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Malacanang na planado ang kaguluhan na naganap kahapon sa Ayala Bridge sa kasagsagan ng isinagawang malawakang kilos protesta. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw na may mga elemento sa likod ng panggugulo dahil organisado ang pagkilos ng mga tinawag nitong tulisan. Hindi raw ito basta protesta, kundi sadyang ginawa para manggulo at manira ng gobyerno. Dagdag pa ni Castro, dapat managot ang lahat ng lumahok kabilang ang mga menor de edad. Hindi raw sapat na sabihing exempted sa pananagutan ng mga kabataan, kaya't dapat pumasok ang Social Welfare Agency para matukoy ang kanilang mga magulang at tiyakin ang wastong accountability. Mababatid na sinunog kahapon ng ilang kalalakihan na nakasuot ng kulay itim na damit at may dalang one-piece flag ang gulong ng isang nakaparadang trailer truck. May mga grupo rin ng kalalakihan na nakakulay itim ang nanggulo naman sa may bahagi ng Mendiola. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang grupong Bayan naman, mga kabrigada, nanawagan na pakawalan na ang mga naarestong rallyista sa kilos protesta sa Ayala Bridge. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundina ng grupong Bagong Alyansang Makabayan ang marahas na pagtugon ng pulisya laban sa mga kabataang nagprotesta sa Mendiola nitong September 21. Ito'y kasabay ng malawakang kilos protesta laban sa korupsyon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa Bayan, imbes na dahas, dapat maximum tolerance at pag-unawa ang ipinakita ng otoridad sa hinaing ng mamamayan. Nagmartsa ang mga militanteng grupo patungong Malacanang, ngunit hinarang sila ng pulisya sa Ayala Bridge at sa Mendiola.
Dito na nagkaroon ng tensyon at dispersal kung saan hindi bababa sa 12 inaresto kabilang ang ilang kabataan. Nanawagan ang bayan na palayain ang mga dinampot at tiyaking mabigyan sila ng legal at medikal na tulong. Babala pa ng grupo, ang marahas na tugon ng pulisya ay lalo lamang magpapaigting sa galit ng taong bayan. Giit ng bayan, malinaw ang mensahe ng taong bayan mula Luneta hanggang Mendiola. Sobra na ang korupsyon at abuso sa kapangyarihan at pananagutan ang sigaw ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin balita mga kabrigada, ang ikinasang Trillion Peso March simula pa lang sa mahaba-habang laban kontra korupsyon ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Kiko Pangilinan na mahalagang magdulot ng reforma ang naging mga kilos protesta na isinagawa ng publiko laban sa korupsyon. Anya, mahalagang magkaroon ng reforma upang hindi nga makalimutan at mabaon sa bureaucracy o politics ang kanilang ipinaglalaban. Naniniwala rin si Pangilinan na ito pa lang ang simula sa mahaba-habang laban kontra korupsyon. Kaugnay nga nito, umaasa siya na magsasama-sama ang lahat hanggang nga sa makamit ang tunay na hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mariing itinanggi ni Defense Secretary Gibo Teodoro na may banta ng pagbibitiw ng suporta ang militar kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Teodoro, nananatiling tapat ang hanay ng Armed Forces of the Philippines at ang Department of National Defense sa konstitusyon at buo ang suporta nila sa presidente. Tinukoy din ni Teodoro na kabilang sa mga sumusuporta ang 10 asosasyon gaya ho ng Philippine National Police Alumni Association, ang Philippine Coast Guard at iba pang grupo ng Uniformed Services.
Brigada Balita.
Hinamon ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando si House Speaker Faustino Bojie Dy. III na totohanin ang pahayag ukol sa transparency at accountability sa pamamagitan ng pag-iimbestiga sa sariling mga kaalyado. Nais ni San Fernando na imbestigahan ni Dy sina dating Speaker Martin Romualdez at dating Appropriations Chairman Elizaldy Co kaugnay sa kanilang naging papel sa 2025 national budget at di umano'y maanumalyang flood control projects. Ipinunto nito na kapag accomplishments, laging idinidikit kay Romualdez. Ngunit kapag iskandalo na, biglang wala na siyang alam. Hindi anya masisisi ang taong bayan sa matinding galit, lalo't pahaba na ng pahaba ang mga investigasyon, subalit wala pa ring nakukulong. Paliwanag ni San Fernando, matutukoy ang mga anomalya sa Bicameral Conference Committee at sa Small Committee. Kaya naman para sa kongresista, dapat nang ipatawag si Co.
Bukod dito, suportado ni San Fernando ang pag-revoke sa travel clearance ni Co. Dapat naman tuparin ni Speaker Dy ang pangako na walang sasantuhin at walang pagtatakpan kahit pa ang matamaan ay mismong mga House leader.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, nakiisa si Senador Bong Go sa Pray for the Philippines sa Davao City na layuning ipagdasal ang kapayapaan at pagbangon ng Pilipinas. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ng senador ang pagkakaisa ng mga Pinoy sa gitna ng iba't ibang mga hamon. Ipinagdasal din niya ang kalusugan at kaligtasan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Gayon din ang iba pang mga lider at mga mamamayan na patuloy na humaharap sa mabibigat na pagsubok. Binigyan din niya ang kahalagahan ng pagkakaisa ng sambayanan upang labanan ang korupsyon at matiyak na ang pera ng bayan ay ginagamit para sa serbisyong tunay na pakikinabangan ng mga tao.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag pang balita, ibinunyag ni Vice President Sara Duterte na may ikatlong bansa na pumayag umano na mag-host kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling aprobahan ang kanyang interim release ng International Criminal Court. Sabi ho ng Vice Presidente, siya mismo ang nakipag-usap sa foreign contacts para makahanap ng bansang tatanggap sa kanyang ama. Giit niya, hindi niya mapagkakatiwalaan ng sinuman sa Pilipinas kaya kinailangan niyang lumapit sa mga nakilala niya sa ibang bansa. Bagamat hindi na nabanggit ang bansa, nilinaw niya na hindi naman ito bansang Japan kung saan siya dumalo at naghatid ng talumpati sa mga Pilipino. Kung maaalala, tinutulan ng Office of the Prosecutor ng ICC ang kahilingan para sa pansamantalang paglaya ni Duterte upang hindi maapektuhan ang investigasyon o ang seguridad ng mga testigo at biktima.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang DSWD naman nagpapatuloy daw sa paghahanda ng family food packs para ho sa mga maaapektuhan ng bagyo. Brigada Sheila Matibag sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi tumitigil ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa preparasyon para sa epekto ng bagyong Nando. Kaugnay nito, nagdagdag pa ng 5,000 family food packs ang DSWD sa warehouse sa Cordillera Region, isa sa mga lugar na tatamaan ng sama ng panahon. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, dumating na sa Kalinga ang 4,000 FFPs habang 1,000 naman ang sa Benguet. Maliban dyan, nasa 8,500 na ring mga kahon ng tulong ang naipadala sa Cagayan at Isabela. Pagtitiyak ni Dumlao, patuloy ang kanilang koordinasyon sa mga field offices na dadaanan ng bagyong Nando upang matiyak na sapat ang mga family food packs at relief supplies sa mga maaapektuhan nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, marami hong kabataan ngayon ang kulang sa exposure sa araw dahil madalas nasa loob ho ng classroom, bahay o nakatutok lang sa gadgets. Eh, hindi ho sila gaanong nakakapagpaaraw. Ang kakulangan sa sikat ng araw ay pwede magdulot ng vitamin D deficiency na mahalaga po para sa buto at kalamnan, pati na rin sa mood at energy levels. Kaya bilang mga magulang, pwede ho nating hikayatin ang ating mga anak na teenagers na maglakad-lakad naman sa umaga, maglaro o mag-exercise sa labas kahit na 15 to 20 minutes lang bawat araw. Simple lang pero malaking bagay ho para sa kanilang growth at overall wellness. At para sa dagdag na suporta sa kanilang kalusugan, nariyan naman ho ang Standout ES4 Multivitamin Capsule na may vitamins, minerals at taurine para tulungan ho sila na manatiling malakas. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus, Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.